Let's share love, happiness, and new recipe dito sa Lutong Bahay. Magluto tayo ng main character ng Bahay Kubo, ang pampabait na gulay, which is upo. On your screen flashes the ingredients. Sa plangganitang tubig, lagay natin ang labahita upang mababad, matanggal ang alat nito. Pagkatapos, balatan natin ang ating upo. Normally, pagkabalat nito, hinahati ko po sa gitna, gawa ng masyadong mahaba. Pagkatapos, tatanggalin natin ang gitnang bahagi ng ating upo dahil may mga malalaking buto po ito. Pag uh, mura naman po siya, walang buto sa gitna, pwedeng hiwain na po natin sa serving portion. Pero pag hindi, tanggalin natin ang gitna bago natin hiwain. Ulitin po natin ang parehas na proseso hanggang mahiwa lahat ng upo. Pagkayari ng ating upo, balikan natin ang ating labahita. Tanggalin ang tubig at himayin natin. Tanggalin ang tinik. Himayin para maisama natin sa gisa. Pagkaraan, magpainit ng mantika, gisahin ang luya kasama ng ating bawang. Pagkagisang mabuti, isunod natin ang ating sibuyas, gisahin, pagkatapos ilagay ang ating kamatis. Pagkagisang mabuti ng ating luya, bawang, sibuyas at kamatis, isunod nating ilagay ang ating labahita. Gisahin mabuti upang matanggal ang lansa ng ating dried fish, which is ang labahita.
Pagkagisang mabuti, isunod natin ang ating giniling na baboy. Pwedeng baka kung gusto ninyo o manok, depende sa inyong nais. Pero normally, ang ginagamit ko po ay giniling na baboy. Siyempre, haluan natin ang pampasarap, black pepper. Pagkatapos, lagyan natin ng patis ayon sa inyong panlasa. Sundan natin ng cubes, pwedeng beef, pwede ring chicken, depende sa inyong gusto. I suggest beef cubes dahil mas malasa ito. Pag nagisang mabuti ang ating karne, isunod natin ang ating upo. Haluin ng bahagya hanggang sa ma-incorporate ang karne sa ating gulay. Lagyan po natin ng isang tasa at kalahating tubig para makuluan ang ating gulay. Pagkatapos, haluin bahagya, takpan hanggang sa maluto ito. After a few moments later, <laughs> tikman natin ang ating upo. Pag malambot na, pwede na tayong kumain. Huwag natin masyadong labugin. Medyo half cook lang ang luto para mas masarap kainin ang ating gulay. Ika nga ng nanay ko at ng mga teacher ko, kumain ng upo para bumait. Laging upo. Upo nanay, upo mom. Kain na na guys! Don't forget to like, share, and subscribe!